Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanting punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon, sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Napakaliwanag at di kapanipaniwalang masigla ang lugar, isang ganap na bagong mundo na tila nabubuhay sa ilalim ng kaguluhan. Ngunit sa kabila ng liwanag at ingay, napansin agad ni Chen na marumi ang mga kalye, at kahit saan siya lumingon, may mga ilegal na transaksyon na nagaganap ng lantaran. Hindi na siya nagtaka kung bakit halos walang gustong pag-usapan ang lugar na ito, isang sityo na walang batas, kung saan ang lahat ng bagay ay may presyo, at kung saan basta't may kikitain, kahit anong paraan ay pinapahintulutan. Ngunit sa gitna ng kaguluhang yon, isang ideya ang pumasok sa isip ni Chen. Kung ganito nga talaga ang kalakaran dito, marahil ito ang lugar kung saan siya maaaring kumita ng perang kailangan niya, bago tuluyang dumating ang takdang petsa ng kanyang bayarin. Bago pa man siya makabuo ng konkretong plano, napalingon siya sa likod. Sa malamlam na anino, napansin niyang may mga figurang tahimik na sumusunod sa kanya. Kalma niyang sinabi, gaano katagal niyo pa balak akong sundan? Lumabas ang mga misteryosong lalaki mula sa dilim, halatang nabigla ngunit may ngiti sa labi. Pinuri pa nila si Chen sa matalas nitong instinct. Isa sa kanila ang nagsabi na plano sana nilang patulugin siya at dalhin kung saan, pero dahil nahuli niya agad sila, mapipilitan silang pahirapan na lang siya ng kaunti. Matigas ang tinig ni Chen nang tanungin niya kung bakit nila ito ginagawa.
Tumawa ang leader ng grupo, sinabing marami na siyang nakitang mayayamang bata, na tulad ni Chen, mga nagpapanggap lang na mahihirap, bumababa sa lugar na ito para maranasan ang thrill ng panganib. At dahil akala nila ay isa rin siyang ganon, naisip nilang kikidnapin siya at hingan ng malaking ransom. Hindi maitago ni Chen ang pagkainis sa ideyang yon, at kitang-kita ito sa kanyang mukha. Ngumiti ang lalaki, sabay marahas na ipinatong ang braso sa balikat ni Chen, saka siya binigyan ng malakas na sampal. Natatawa pa ito habang sinasabi na kung magbabayad lang daw si Chen ng ransom, baka pagbigyan pa nila itong mabuhay. Ngunit imbes na matakot, malamig na tinig ang lumabas kay Chen. Sinabi niyang bastos ito, at bago pa makapagsalita muli ang lalaki, mabilis niyang tinamaan sa likod ng ulo. Sa isang iglap, bumagsak ito ng walang malay sa maruming lupa. Nagulat ang mga kasamahan nito, ang kanilang pinuno ay napatumba ng ganun lang kadali. Mabilis nilang hinugot ang kanilang mga patalim, handang turuan si Chen ng leksyon. Ngunit bago pa sila makalapit, dalawang malalaking kahon ang lumipad mula sa kung saan at diretsyong tumama sa ulo nila. Naguluhan si Chen sa nangyari, at bago pa siya makagalaw, may biglang humawak sa kanyang kamay, isang babae na nakasuot ng madilim na hoodie. Mabilis at mariin ang boses nito, "Sumama ka sa akin." At bago pa siya makatanggi, hinila na siya palayo mula sa eksena. Ilang sandali pa, narating nila ang isang tahimik at liblib na lugar, malayo sa kaguluhan. Huminga ng malalim si Chen at agad na nagpasalamat sa babae dahil iniligtas siya. Ngunit sa loob-loob niya, may bahid ng panghihinayang, gusto sana niyang tanungin ang mga lalaki bago sila nawalan ng malay. Ngunit higit siyang nabigla nang marinig ng babae ang kanyang pangalan. Tinanong siya nito kung bakit siya naruroon, bahagya siyang nagulat, paano niya nalaman ang pangalan niya. Nabitawan ng babae ang isang mahinang buntong hininga, nakalimutan nitong dapat ay nananatili siyang tago. Kaya't nang tanungin ni Chen kung magkakilala ba sila, mabilis nitong itinanggi. Sinabi nitong nakita lang niya ang pangalan sa kwelyo ng suot ni Chen. Napatingin siya sa damit niya, at doon niya lang napagtanto, tama nga ito. Nakasulat nga pala ang pangalan niya roon, bagaman nagulat, nakahinga siya ng maluwag. Sa isip niya, mas mabuti nang hindi talaga sila magkakilala. Sa gitna ng magulong distrito ng Blackwater, nagpasalamat ang babae kay Chen sa sinabi nito, dahil muntik na siyang mabunyag. Sa isip niya, buti na lang at naitago pa rin niya ang tunay niyang pagkakakilanlan. Sa huli, nagawa pa rin niyang mailigtas ang sarili sa pamamagitan ng mabilis na pag-iisip. Paalala niya kay Chen na huwag basta-basta maglabas ng personal na impormasyon, lalo na sa ganitong lugar kung saan ang bawat maling salita ay maaaring magdulot ng kapahamakan. Nag-alok siyang ihatid si Chen palabas ng distrito, ngunit magalang itong tumanggi.
May mga bagay pa raw siyang kailangang ayusin, mga bagay na hindi niya pwedeng ipaliwanag. Alam niyang kapag nalaman ng babae na isa pa rin siyang estudyante, siguradong malaking gulo yun, samantalang ang babae naman, hindi pa rin mapakali, sigurado siya na si Chen pa rin yun, ang taong matagal na niyang kilala, ngunit ngayon, parang iba na ito, hindi niya alam kung talagang nakalimot si Chen o sadyang nagkukunwari lamang, isa lang ang malinaw, may tinatago siya. Habang papalayo, patuloy pa rin ang kuryosidad ng babae, hindi niya maiwasang mapaisip kung bakit naroon si Chen sa mapanganib na lugar na iyon. Ang mga kilos nito kanina ay nagpapakita ng kakaibang lakas, parang hindi na siya ordinaryong estudyante, napaisip tuloy siya kung posibleng naging tunay na oracle na ito. Makalipas ang ilang sandali, naglalakad si Chen sa masikip at maingay na kalye, bumili siya ng murang face mask na nagkakahalaga lang ng sampung dolyar, umaasang makatutulong ito upang hindi siya madaling makilala. Halos nalibot na niya ang buong distrito, ngunit wala pa rin siyang ideya kung paano siya makakakuha ng mabilis na pera. Isang estranghero ang biglang lumapit mula sa likod, dahil hindi siya mukhang taga roon, agad itong kinausap ng lalaki na nagpakilalang lokal na tour guide, ipinagyabang nitong kabisado niya ang bawat sulok ng Blackwater District, kaya maaari raw siyang magtanong ng kahit ano. Hindi na nag-aksaya ng oras si Chen at agad niyang tinanong kung saan siya pwedeng kumita ng pera sa madaling paraan. Ngumiti ang lalaki at inalok siyang sumama. Habang naglalakad, halata ang tuwa nito, dahil isa na namang madaling head fee ang kanyang kikitain. Pagdating nila sa isang gusaling mahina ang ilaw, agad narinig ni Chen ang malalakas na sigawan at ingay ng mga tao. Pagpasok nila, tumambad sa kanya ang isang malaking underground fighting arena. Sa gitna ng entablado, dalawang mandirigma ang nagbabanggaan, isang matinding suntok ang bumagsak sa isa, at umalingawngaw ang sigawan ng madla. Doon niya napagtanto kung nasaan siya, isang lugar kung saan ang buhay ay laging nakataya kapalit ng pera. Masiglang ipinaliwanag ng tour guide na kung gusto niyang kumita ng mabilis, ito ang tamang lugar. May espesyal na laban daw ngayong gabi, isang laban na may malaking premyo at dagdag na porsyento mula sa pastahan. Marami na ring Oracle level fighters ang nagdatingan, at bawat laban ay nagiging mas marahas kaysa sa nauna. Tahimik na nagmasid si Chen, ang dalawang mandirigma sa ring ay mukhang mabangis at sanay sa laban. Ngunit napansin niyang pareho lang silang nasa tier isang level, isang ideya ang dahan-daang sumibol sa isip niya, isang pagkakataon na baka ito na mismo ang daan para mabayaran niya ang utang bago pa man dumating ang takdang araw. Habang nakatingin si Chen sa madilim na entablado, nagsimula siyang pag-isipan ng mabuti ang lahat. Sa dami ng ingay at sigawan ng mga tao, naririnig pa rin niya ang tanong ng lalaking tour guide kung gusto ba talaga niyang sumali sa laban. Kung oo raw, maaari siyang bigyan ng ilang betting chips para makisali sa pastahan. Ngunit sa halip na tumaya, kalmadong sinabi ni Chen na hindi siya narito para manood, narito siya para makuha ang buong premyo.
Napamulagat ang lalaki, hindi niya inakalang may ganitong tapang ang bagong dating. Habang siya ay gulat na gulat, may isang babae naman na lihim na sumusunod kay Chen, ang parehong misteryosang babae na nagligtas sa kanya kanina. Mula sa itaas ng arena, pinagmamasdan niya ang bawat kilos ni Chen, hindi niya maintindihan kung bakit ito naroroon, lalo pat halatang delikado ang lugar. Sa gitna ng ring, sumabog ang hiyawan ng mga tao, lahat ay nakamasid sa bagong mandirigmang tila walang takot. Sa unang laban pa lang, isang malakas na suntok ang pinakawalan ni Chen, isang suntok na agad nagpabagsak sa kanyang kalaban. Nabigla ang mga manunood, hindi makapaniwala na ganun kadali ang naging resulta. Ang sumunod na kalaban ay mayabang at mapagmataas, ipinakilala pa niya ang sarili bilang si Yellow Foe, isa sa mga opisyal na manlalaban ng torneo, isang pangalan daw na kinatatakutan sa arena. Ngunit bago pa man matapos ang kanyang pagbibida, isang mabilis na suntok ni Chen ang nagpahandusay sa kanya sa sahig. Muling napatili ang mga tao, ngunit ngayon ay may halong pagkadismaya, dahil tila napakadali ng bawat laban. Isa-isa nang bumabagsak ang mga mandirigmang sumusunod, ang iba ay sumusuko na lamang bago pa magsimula, ngunit si Chen, kahit sa mga ayaw lumaban, ay nagbibigay pa rin ng isang marahang, ngunit matinding suntok, isang paalala na siya ang tunay na hari ng ring. Sa likod ng malaking video screen, napaputi ang mukha ng isang lalaking nakasuot ng puting Amerikana. Siya ang tagapamahala ng arena. Sa una, pinayagan nilang sumali si Chen dahil inakala nilang mahina ito, isang pambala lang sa mga veterano, ngunit ngayon, tila binabawi na niya ang desisyong yun. Isang tauhan ang nagmadaling lumapit at nagulat na lahat ng mga contract fighters na dapat nilang pirmahan ay nagsitakbuhan na sa takot. Ang mga manunood naman ay nagsisigawang nag-aakusa ng pandaraya at humihingi ng refund. Alam ng boss na kapag hindi ito naresolba, siguradong malulugi ang buong arena. Sa gitna ng kaguluhan, tumindig si Chen, ang kamaoy nanlilimahid ng pawis ngunit walang bahid ng pagod. Isang huling suntok ang pinakawalan niya, sabay bagsak ng huling kalaban. Tahimik niyang sinabi sa referee na kukunin na niya ang nararapat na premyo. Ngunit imbes na ibigay ang pera, ngumiti ng tuso ang tagapagsalita ng laban. Sinabi nitong gusto pa raw ng mga tao ng isa pang laban, isang special match na tiyak daw na mas kapanapanabik. Doon napagtanto ni Chen na wala talaga silang balak ibigay ang pera mula sa simula pa lang. Biglang bumukas ang isang malaking gate, isang bakal na hawla ang dinala sa gitna ng arena. Sa loob nito, isang dambuhalang nilalang ang nagwawala, nakakadena sa bakal na sa gitna ng mga hiyawan at takot ng mga tao. Ipinakilala ito bilang isang mutant fighter na kilala lamang sa pangalang Niflheim. Sa unang pagkakataon, napatingala si Chen, at sa loob-loob niya, alam niyang ito na ang tunay na laban.
Pagkabukas ng matitibay na tanikala, isa-isang tinanggal ng mga tagapangalaga ang mga bakal na dati pumipigil sa nilalang, at nang tuluyan na itong makawala, bumagsak ito sa sahig ng arena, isang dambuhalang aninong parang bangkay na ngayon ay unti-unting kumikilos. Mabilis na isinara ng mga bantay ang gate ng arena, halatang may nalalaman silang hindi karaniwang mangyayari. Si Chen, na nakatayo pa rin sa gitna ng entablado, ay naguguluhan, hindi niya moari kung anong klaseng nilalang ang inilabas sa harap niya. Sa batok ng halimaw, napansin niya ang nakakabit na kakaibang aparato, parang metal ikong kwelyo na may kumikislap na pulang ilaw. Bigla itong bumuga ng hangin, at nang alisin ng operator ang kapsulang nakalagay sa gitna nito, unti-unting tumayo ang halimaw. Ang anyo nito ay nakakatindig balahibo, payat ngunit ubod ng taas, parang pinaghalong tao at nilalang sa bangungot, ang balat ay kulay abo, ang mga matay kumikislap sa dilim. Sa mga manunood, marami ang napasigaw sa takot, isang babae pa nga ang napayakap sa lalaking katabi niya, nanginginig habang pilit na pinapakalma ng kasama niya, na halatang kinabahan din ngunit nagpapanggap na matapang. Mula sa itaas ng arena, nanonood ang misteryosang babae na kanina pa sumusunod kay Chen. Hindi siya makapaniwala sa nakikita, alam niyang hindi ordinaryo ang halimaw na iyon, isang bagay na hindi dapat lumabas sa lugar na ito, at higit sa lahat, alam niyang hindi ito kayang tapatan ni Chen sa kasalukuyan niyang lakas. Gusto sana niyang tumalon pababa at iligtas ito, pero alam niyang kapag ginawa niya yon, malalantad ang kanyang totoong pagkakakilanlan, isang bagay na hindi pa siya handang isiwalat. Sa gitna ng arena, nagsimulang kumilos ang halimaw, ang tingin nito kay Chen ay parang gutom na hayop na nakakita ng biktima. Ramdam ni Chen ang bigat ng presensya nito, ang bawat iglap ng titig ay parang patalim na nakatutok sa kanyang dibdib. Sa loob-loob niya, alam niyang ibang klase ito, ibang-iba sa mga nakalaban niya kanina. Biglang nagbago ang anyo ng nilalang, ang gitnang daliri nito ay humaba at naging matalim na parang espada, mabilis itong sumugod, napilitan si Chen na umiwas, ngunit kahit ganoon, bahagya pa ring nagasgasan ang kanyang leeg na muntik nang humiwalay ang kanyang ulo kung nahuli pa siya ng ilang sandali. Sa sandaling yun, tumimo sa isip niya ang isang katotohanan, kung hindi siya agad nakaiwas, siguradong patay na siya. Habang pinagmamasdan ang halimaw na muling nag-aambang umatake, tumibok ng mabilis ang puso ni Chen, ang mga instinct niya ay sumisigaw ng babala, delikado to, hindi siya pwedeng magpabeya. Nang muling umatake ang halimaw, mabilis niyang sinunggaban ang dalawang braso nito, pinilit na hindi tumama ang matutulis nitong kuko sa kanyang katawan, ngunit kahit pigilan niya, dama niya ang sobrang lakas ng nilalang, unti-unti siyang itinutulak paatras, halos mapadapa. Sa isip niya, alam niyang hindi sapat ang kasalukuyan niyang lakas, kaya't sa isang mabilis na desisyon, tinawag niya ang kapangyarihan ng boss, ang mahiwagang lakas na nananahan sa loob niya. Sa isang iglap, bumalat sa kanya ang matinding enerhiya, mula E-rank second phase, umakyat siya sa E-rank fourth phase, lalong lumiwanag ang kanyang mga mata, at biglang nagbago ang hangin sa paligid, parang mismong lupa ay gumalaw sa ilalim ng kanyang mga paa.
Sa bagong lakas na yon, naisukli niya ang tulak ng halimaw, na ngayoy siya namang napaatras. Sa isang malakas na sigaw, pinagsama niya ang dalawang kamao, tinaas ito sa ere, at buong puwersang ibinagsak sa ulo ng nilalang. Umalingawngaw ang tunog ng impact, parang kalabog ng bakal sa bato. Nabuwal ang halimaw, umalingawngaw ang mga sigawan ng mga tao, may halong takot at pagkamangha, ngunit bago pa makaramdam ng ginhawa si Chen, gumalaw ulit ang katawan nito, dahan-dahan itong tumayo, at mula sa bibig nito ay lumabas ang isang malalim, nakakabinging ungol. Muli itong sumugod, mas mabilis kaysa kanina. Sa pagkakataong yon, tinamaan ng matatalim na kuko nito ang balikat ni Chen, napaurong siya sa sakit, ngunit mas ikinagulat niya ang katotohanang wala man lang epekto ang buong lakas ng kanyang atake kanina. Ang balat ng halimaw ay sobrang tibay, parang bakal na may buhay. Sa kanyang isip, isang kaisipan ang unti-unting nabubuo. Mas mahigit, hindi ito basta-bastang kalaban, baka ito na ang tunay na halimaw ng Blackwater. Matatalim na parang labaha ang mga kuko ng halimaw, isang patunay na delikado ang makipaglaban dito ng malapitan. Alam ni Chen na kahit kaunting pagkakamali lang, siguradong siya ang mapuputulan ng hininga, kailangan niya ng sandata, anumang paraan. Muling sumugod ang nilalang, at sa desperadong galaw, nagawa niyang baliin ang isa sa matutulis nitong daliri, ginamit niya itong parang patalim, at buong lakas niyang hinampas sa leeg ng halimaw, ngunit sa halip na tumagos, mababaw lang ang sugat, isang manipis na hiwa na halos di nagdugo. Napasinghap siya sa pagkadismaya, ngunit sa kabila nito, may bagong pag-asa, nasaktan ng halimaw, ibig sabihin, kaya itong patayin, alam niyang mas malakas pa rin ito, ngunit kung makalapit lang siya ng isa pang beses, baka may pag-asa siyang matapos ang laban. Bigla na lang naglabas ng makapal na usok ang halimaw mula sa bibig nito, akala ni Chen ay lason, ngunit kalaunan ay napagtanto niyang ordinaryong ulap lang ito, hangin na tila may halong panggugulo, ngunit sa gitna ng ulap, isang matalim na kirut ang sumugat sa tagiliran niya, wala siyang nakitang umatake. Muling lumipad ang patalim niya sa hangin, ngunit wala siyang tinamaan, isang matinding galos naman sa likod ang sumunod, ngayon niya lang naisip, ginagamit ng halimaw ang ulap bilang taguan, isang mabagal na laro ng paghina, hanggang sa siya mismo ang bumigay. Ngunit hindi siya papayag, alam niyang kapag naubos ang kapangyarihang hiniram niya sa kanyang boss, katapusan na niya, kaya't kailangang matapos ito ngayon. Huminga siya ng malalim, pinilit niyang kalmayin ang sarili at ituon ang lahat ng pandama sa paligid, nagningning ang kanyang mga mata, isang bugso ng kapangyarihang nagpapakita ng mga liwanag sa loob ng ulap. Doon niya napansin, isang bahagyang berdeng usok na gumagalaw sa pagitan ng maputing alapaap.
Ngayon niya alam, at sa muling pag-atake ng halimaw, mabilis niyang sinunggaban ang hangin, at doon niya ito nahuli. Napamulagat ang nilalang sa gulat, ngunit huli na, isang mabilis na hiwa, at naputol ang braso nito hanggang siko. Habang dumadaloy ang dugo ng halimaw, sinunggaban niya ang pagkakataon, itinarak niya ang patalim ng malalim sa katawan nito. Ngunit biglang kumislat ang puso niya, isang matinding kuryenteng parang kidlat ang dumaloy sa kanyang dibdib, parang may pumipigil sa kanya mula sa loob. Habang siya'y nakapahinto, sinamantala ng halimaw ang sandali, mabilis nitong inihagis ang mahabang, malagkit na dila, tumama ng direkta, ngunit hindi umatras si Chen. Sa halip, hinawakan niya ito ng mahigpit, at buong lakas niyang hinatak papalapit ang nilalang. Paglapit nito, buong lakas niyang ibinuka ang bibig ng halimaw, dalawang kamay, dalawang sandata ng galit at puwersa, narinig ang kalabog ng laman at buto na naghiwalay. Sa isang sigaw ng matinding sakit, tuluyan niyang napunit ang katawan ng halimaw sa gitna, at sa katahimikan matapos ang laban, tanging hinga ni Chen ang maririnig, malalim, mabigat, ngunit buo.